Ang sarap ng tulog ng pusang gala. Kuting na gala, tulog.
Ano yan? Didi, didi.
Hindi, ano yan eh?
Sarap na, harap.
Ano yan, chicken yolk?
Oh,
Ayan, chicken yolk. Diba?
Pusang marami nagpapakain.
Oo nga. Sarap buhay ah.
Kaya nga eh.
Oh. At nandito kami sa, <laughs> sa Save More. Galing, oh, nag may nagbabakain pa ng chicken yolk oh. Halata kang pusang kalye ah. Hindi eksperto kumain ng chicken yolk ah. Ngayon ka lang nakakain ng chicken yolk no.
Pero nasarapan siya oh.
Ay, masarap yan.
Masarap yan sa kanila.
Ganyan ang pusa, pagkain ng pusa daw.
Oo.
Pag nagkasakit,
Swerte mo oh, may dumaan na may chicken yolk oh.
Ayos ah.
marami nagpapakain
Taga saan ka te?
Diyan lang po, tapat po ng S M Nova.
Ah, ganun ba? Oo, sa R P. Oo. Inosente kumain ng chicken yolk. <laughs> Ito, may alaga rin pusa oh. Nagtatago pa sa camera oh. <laughs> Ang daming alagang pusa niyan.
Ano yung pusa ko?
Mga cat lover, nagsama-sama na. Kapapost ko lang nung pusa ko eh, kapapanganak lang. Kinross.
Ano anak na yung pusa mo?
Oh, kinross namin sa Persian, Siamese. Kaya meron na kaming permis ngayon.
Ay! <laughs> Kakainin pa rin niya.
Kakainin niya pa rin yan.
Sayang yan, oh.
Ah, salamat sa pakain natin. Ang sarap naman talaga mag-relax matapos silang magpakain sa akin. Ah, patanaw-tanaw sa Save More. Gaantay ng biyaya. Ay, buhay pusa. Ayaw humiwalay ni Baby Kuting. Nakailang balik-balik na siya, ayaw pa rin humiwalay. Oh, nauna na, dito daw ang punta. Magandang umaga. Tingnan nyo, ito yung si Princess. Nanghihingi na naman ng treats. Ayan. Tingnan, kinakalabit ako. Oh, mga kalabit. Mm. Ano? Treats na naman. Ganito yan eh. Pag umupo ako dito sa upuan na to, inuupuan ko para magkape, o kaya maghapunan, magtanghalian, sasamba na talaga to rito. Ganito kalambing tong pusa na to. Kaya, tara, bigyan natin ng treat si Princess.
Halika na, dali. Kuha tayo ng treats dito.
Ayan o, sa planggana, kay Kita.
Dito, sa timba. Ayan o, ito yung mga treats niya.
Ganyan, dami-dami nung kanya na yan eh.
Ayan. Medyo ano natin sa ilaw. So, ito ang mapili natin. Meron siyang iba-ibang kulay dyan.
Favorite kasi ni Martin ko ang kanya.
Tapos ito yung, ito yung treats naman ni Pongkan. Kalat na lamesa namin, oh.
Na.
Mm.
Mm.
Ayan, kumuha na ako ng ano, camera woman. Halika na, dali, Princessy. Oh. Dali, mag-treats-treats ka na. Oh.
Ayan na. Yung isa.
Nako, yung isa nakiki-extra.
Dumating na. Dumating na yung isa.
Mm, ay. Nako, may nakikiepal talaga na treats din, oh. Ipongkin, oh.
Kawawa naman bibi ko ah. Gusto din nga niyan eh. Oh.
Mm, dahil kumandong na naman, nanghihingi ng treats, ayan.
Ikaw din. Oo, ikaw din kakain.
Oh, ikaw din, oh, dali.
Ay, papa, siya rin daw.
Ipongkin.
Tumisenyas na.
Agoy, ang bilis dumila. Ganun ba talaga pag mga lalaki, mabilis dumila, love?
Sanay yan eh. Sanay yan dahil
Ah, sanay pala ipongkin dumila.
lagi siya binibigyan eh.
Mm, pero ito sexy dumila eh.
Mm. Ano, ikaw din daw. Papa, siya rin daw.
Ay, ipongkin pala. Nakalimutan na ni Papa ipongkin.
Tumisenyas na nga eh.
Pambira, iprint, natutulog ka ron sa loob ng tindahan ah. Nung marinig mo na may treats, extra ka.
Ah, wait lang.
Ayan, paubos na.
Wait lang ah.
Hmm. Sus!
Okay, kaya <laughs> agaw talaga.
Okay. Oh, Princess, may tira pang konti. Ubos ang treats.
Ah, nagpapaalam nga sa akin si Pongkan, di ba?
Spongken? Ano yan? May bibili na kasi, kaya yung camera woman natin.
Isenya sa akin, titingin sa akin.
Ayan.
Naibibili.
Ito na yung dalawa. Mga nag-treats treats. Mm. Naku, kakalmutin yung pangumo ilong niyan. Huwag kang lalapit kay Princess. Bye-bye na, Princessy. Magpapadede na ng anak si Princess. Dali, magpadede ka na ron. Bye-bye na. Agay. Ang Siamese namin nasunog. Tingnan niyo po yung pusa na to. Oh. <laughs> Ang tawa ko talaga sa kanya, tsura. Nakabuka ka, tas yung buntot, kawag na kawag. Habang nakikinood din siya ng T V. Eh, Bon Ordona, boxing.
Ayaw mo pa, ayaw mo pa.
Akalain mo nga naman ay pusa ito, oh.
Ako, mabagsak mo pa. Bagogs.
Gusto-gusto niya talaga dyan sa electric pan, oh. Ayan, oh. Ano, yung pusa na yan, oh. Ah, sarap buhay katabi si Kuya Nigel, ah. Ah. <laughs> Antukin na. Himasi-masi, nakabuka ka. Ah, pinagkasya yung sarili doon sa ano? Sa sopa. Ang, ang tawa ko talaga kanina nung pag nagmamasdan ko eh.